Humihingi ka na naman ng dagdag. Puro palpak naman yung mga vlogger mo.
Pasensya na, madam. Ginagawa naman po namin lahat yung mga script na pino-forward sa amin eh. Sinunod naman po namin.
Puro nga kayo palpak eh. Puro kayo hingi ng budget, wala naman nangyayari. Ilan ba hawak mo na Class A?
Wala po akong hawak na Class A. Puro Class D lang po. At 20 na troll.
Tungkol po sa mga troll, ito po kasi ay kalat na kalat. Alam naman po natin na ang troll ay pinanggagalingan ng bullying. At alam naman po siguro ng ating ahensya na pati po sa pribadong buhay at personal na buhay, marami na pong napapahamak sa bullying. Meron na po mga batang nagpapakamatay, meron na pong nasisira ang mga buhay, kagagawan po ito ng mga troll. Ang atin po bang ahensya, APICO, ay naniniwala na dapat may troll ang gobyerno?
Hindi ko kailangan sagutin, itanong sa kanila. Dapat wala. Ayon sa kanila po, ay wala. Pero actually, talaga bang wala? Sa mga resources na binibigay sa inyo, malay naman namin na wala. Kasi yan ang kalakaran. I mean, I'm speaking for myself. I mean, of course, the official statement.
Opo.
Again, I'm defending their budget. And I'm only saying this based on what is transmitted to me. But not that I don't believe you, Secretary, but because it happens in real life, we don't know. So I am told they do not have trolls.
Na wala po. Opo.
I am told they do not use government funds for fake news and trolls.
All organic supporters.
They're all organic supporters. And if you have any proof, please tell me, and I would be happy to call them out and to prove that to them.
Meron po kasing, opo, maraming salamat po, Ginang Tagapangulo.
Yes.
Meron po kasing lumabas na voice recording, kung pwede po natin mapanood, para sa inyo po manggaling kung totoo ito o ito ay AIO o ito'y kagagawan lang ng mga ibang taong gustong manira. Pwede po natin mapakinggan.
Habang wala pa po, ako po ay merong final na bill kasi. Ang tawag po natin dito ay Anti-Troll Farm Act. Kung pagbabasihan po natin yung sinabi ng ating mahal na senadora na ang gobyerno ay hindi dapat kinukonsinti ang troll farm, maaari po ba nating malaman kung
Kung hawak na
Ayan na po.
Humingi ka na naman ng dagdag. Puro palpak naman yung mga vlogger mo.
Pasensya na, madam. Ginagawa naman po namin lahat yung mga script na fino-forward sa amin eh. Sinunod naman po namin.
Puro nga kayo palpak eh. Puro kayo hingi ng budget, wala naman nangyayari. Ilan ba hawak mo na Class A?
Wala po akong hawak na Class A. Puro Class D lang po at 20 na troll.
Sino-sino yan?
Yung grupo po ni Madarahog, kasama sila Rosalinda at taga-Bukid.
Yan ba yung matandang mukhang gorilla na puro live ang pinagagawa?
Yes po, madam. Sila din po yung humingi ng dagdag sa budget nila weekly. Talagang kapos daw.
Hindi na kami magdadagdag. Puro na naman walang kwentang ginagawa ng mga yan. At puro kayo kabobohan sa totoo lang. Puro kayo palpak.
Ang sakit naman magsalita, madam.
Masakit ba? O masakit na ang bulsa namin
Eh, sa totoo lang, nag-aabono na nga ako sa sarili kong pera.
Wala akong
Dahil sa kahingi nito si Madarahog.
Wala akong pakialam at problema mo yan. Napakabobo ng mga kinuha mo.
Ay, nagsasawa na rin po ako, madam. Ganito na lang. I resign. Starting today. And remind lang po kita, recorded to pag-uusap natin.
Shit!
Pinatayan ako.
Ayon po sa mga, pwede niyo pong sabihin hindi sa inyo galing ito, ha? Opo. Hindi ko po sinasabing sa inyo galing ito. Opo. Ang sinasabi lang po nila, ito daw po ay boses ng USEC. Sa totoo lamang po ba? Sino po ba ito?
I have no idea. I was about to ask you, Who is it supposed to be?
Opo.
Can you please state on the record?
Ang sabi po nila, ito daw po ay voice recording ni Usec Claire Castro. Na daw siya po ay may kausap ng mga vlogger. So hindi po, sa inyo po hindi galing sa kanya. Opo.
Instead of naming somebody that we're not sure of, why don't we send it to the NBI for a voice print?
Imbis na nanghuhula tayo, nagbabanggit tayo ng pangalan.
Yes, it would, because I cannot,
We are mentioning the name of Usec or Attorney Castro. Ba, it's unfair for her. I-print nyo na lang sa ano, voice print na lang sa NBI. Para ano, hindi tayo masabi sa mga ganyang mga balitaan.
I agree with that.
Because I will give you an advice from Denzel Washington. Sabi niya, if you don't listen to the news, you're uninformed. If you listen to the news, you're misinformed. Ay, ganun lang.
But Mr. President, I would just like to correct that. When I was in the news, it was the correct information. I worked very hard to validate all the news that I did, at least during my time. But regarding the request of Your Honor, Senator Padilla, I would not be in a position to ascertain the authenticity of the voice, and I would recommend the suggestion of the Senate President to please give that tape recording to the NBI for authenticity.
At ano, at
And therefore, we
Opo, opo.
saka ano, yeah, the voice print and the authenticity of the recording kasi madaling i-splicein ngayon yan.
leave it at that. Yes. Yes. So I would not say it's true.
Madaling gawin yan, no?
I would not say it's AI. Let the experts determine that.
Opo, opo. Kaya po natin tinatanong po yung ating tiga-Pico kung may alam po sila dito. Sasabihin lang mo naman nila kung oo o hindi. Yun lamang naman po. Opo. So kung meron pong kumpirmasyon na hindi po sa inyo galing ito, meron din po tayo kasing isang video na inaamin po ng ating Pangulo na merong troll. Pwede po bang papalabas po natin yon?
2016 pa eh, malayo pa tayo. Nag-start talaga ito dahil noong 2016, nagpo-protesta tayo, wala tayong makuha na oras sa ABS, wala tayong makuha sa Channel 7, wala tayong makuha sa Inquirer, wala tayong makuha sa Philstar, binabanat-banatan tayo ng Rappler. Eh, sabi ko, the only option that we have is social media. Kaya June kami nag-concentrate. Kaya nag-hire ako ng libo-libo na troll army. Ipapakilala ko sa inyo ang ating
So, yun lamang po. Uli, tatanungin ko po kayo. Wala, ito po, eh, pwede natin paimbestigahan ulit ito kung gusto po ninyo, kung ito ay galing talaga sa tunay o ito po ay gawa-gawa lang ng AI o ano. Tanong lang po uli.
I would like to inform you that that was a joke.
He meant a joke because tinitira siya ng mga troll noon. So ang ginawa niya, kunwari, meron siya sariling troll. But I assure you that because I know it for a fact. But anyway, you go ahead with your question.
Opo. So ito po, tanong lang po uli. Kung joke, joke man po ito o hindi, kayo po ba sasabihin niyo uli sa amin at naririnig po ng taong bayan na wala kayong troll sa gobyerno? Yun lang po ang kailangan natin linawin. Opo. So, babalikan ko po kayo. Kung wala pong troll ang gobyerno, inaasahan ko po ba na itong ating bill, na Senate Bill number 1490, ang Anti-Troll Farm Act, ay susuportahan ng PICO?
That is against fake news, and I would like to study it and enhance it further and even join your honor as co-author. And I would like to ask the PCO, Dave Gomez was a newsman, really respected newsman, veterano.
O, kilala ko po si Boss. <laughs>
So, suportahan natin yan. Yes.
Yun lamang po ang gusto nating ipunto. Dahil kung ang nagagamit po itong mga gumagawa ng mga fake news ay ang gobyerno, paano pa hindi taga-gobyerno? Yun lang naman po ang punto natin. Kung nagagamit nila yung boses, sasabihin nilang USEC yun, at ilalabas nila pa ang Pangulo natin, paano pa yung ibang tao? So kailangan po natin talaga itong bill na ito. Hindi po ako nandito para mamulitika. Tandaan po ninyo, kahit tingnan niyo po ang records ko, kahit kailan hindi ko po binanatan ng presidente ng personal. Kung meron man po akong sinasabi, polisiya at politika. Opo. Meron pa pong uli. Yung pong fact-finding mechanism ng PICO, meron po ba kayong sarili ng, kumbaga, grupo na gumagawa po nito para po sa fake news? Kasi naalala ko po, yung unang hearing ko po ng public information, nangako po sila sa akin na gagawa sila ng task force na hahawak ng paghahanap ng fake news. Gusto ko lamang pong tanungin kung nagawa ba yung task force na yun.